Hello guys! Alam niyo ba na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit namamatay ang mga halaman na nakatanim sa mga paso ay ang overwatering? Yes, you heard it right. Di ba nga ang sabi ng mga matatanda, lahat ng sobra ay hindi maganda? Kapag nangyari ito, ang mga ugat ng halaman ay maaaring makaranas ng pagkabulok o ang tinatawag na root rot. Nabubulok ang mga ugat ng halaman dahil hindi sila makahinga, dahil kapag naghalo ang tubig at ang lupa ay nagiging putik ito na malagkit. Kaya importante na merong mga butas sa ilalim ang mga containers na inyong pagtataniman. Ito ay para makadaloy ang excess na tubig lalo na kung madalas na umuulan sa inyong lugar. Ito nga pala yung plastic container na ginamit ko sa pagtatanim ng sili at kamatis, pero kita nyo, nilagyan ko muna ng butas sa ilalim. Sa case naman ng mga kamatis, actually mas nangangailangan sila ng mas maraming tubig lalo na kapag sila ay nasa flowering at fruiting stage na. Ganun pa man, dapat may mga butas pa rin ang ilalim ng mga containers na inyong pagtataniman. Sa mga sili naman, ang ginagawa ko ay chinecheck ko muna ang pinakataas o ang topsoil kung ito ay may moisture pa. At kung ito ay may moisture pa, hindi na ito muna kailangan diligan, o kung didiligan mo naman ay napakakaunti lang. Sana ay na-encourage kayo ng maikling video na to. At kung nakaabot kayo sa part na to, pwede nyo po bang i-comment kung taga saan kayo para naman malaman natin kung hanggang saan nakaabot ang video na to. At kung nagustuhan nyo po ito, pwede nyo po bang paki-like at paki-share na rin. Yun po, God bless and happy gardening. Follow us for more!